Sa mga kababayan natin dyan, mula Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa mga kababayan natin sa ibang bansa. Kami po ang Kaligkasan, Kaligtasan, Kalikasan, isa po sa mga advocacy support group ng P N P. Mamaya po, mapapakinggan natin ang mga members natin, mga officers, para sa mga paalala sa ating mga minamahal na bansang Pilipinas!
Po si Ray Castillo, isang safety professional and uh, environment advocate na nagpapaalala po sa ating mga kababayan sa Las Piñas na mag-segregate ng mga materials na aayon po sa ating local ordinance na ito po yung napakahalaga na sa pag-conserve po ng environment. At uh, in kahalagahan din po nito ay pag na-accumulate yung mga basurang yan, yan din po ang sumisira sa kaligtasan. At uh, salamat po ulit at uh, nakikiisa po tayo sa advokasya ng kaligtasan.
Para iwas disgrasya, tumawid sa tamang tawiran.
Magandang gabi everyone. Ako nga po pala si Carmel Jega ng Kaligkasan na nagbibigay sa inyo ng isang tips para po sa inyong mga uh, karamdaman o sakit para sa inyong kaligtasan. Uh, kailangan lamang po natin, higit lalo sa mga tao na nagte-take pa ng kanilang mga gamot or maintenance, kailangan lang po natin na lagi tayong ready at prepare. Kailangan lagi tayong may nakatabi, nakatabi sa ating tabi upang uh, in case na tayo po ay uh, uh, taki ng ating nararamdamang uh, sakit, meron po tayo kaagad makukuha. Uh, stock na po tayo at bumili na po tayo lagi. Huwag po natin hahayaan na maubusan pa po tayo na sa gayon maiwasan po natin ang anumang peligro na pwede mangyari sa atin. Kaya healthy tips para po sa inyo mga kababayan. Magtabi ng ating mga maintenance na, na gamot. Nawa po makatulong. Maraming salamat po. Good evening.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Laudi Rimando, isang lupon ng Barangay Talon singko. Advokasya ko ang kaligkasan, kaligtasan sa bahay at sa buong kapaligiran. Ituro natin sa bahay ang kaligtasan ng pamilya. Turuan natin ang mga kabataan upang sila'y ligtas sa kanilang komunidad. Iwasan ang anuman tungkol sa masasamang bisyo at ilayo sila sa mga taong may bad influence sa kanilang kapaligiran.
Muli, ang aming layunin ay kaligtasan. Sana po suportahan nyo ang aming advokasya. Salamat po.
Magandang umaga sa inyo. Ako po si Antonio Javier, um, membro ng Kalikasan. Uh, nagpapaalala lang po ako sa kaligtasan ng mga nagmumotor dito sa ating lungsod. Um, sana po minsan may mga nakikita po ako kasi nagmumotor na uh, gumagamit ng cellphone. Sana po kung gagamit tayo ng cellphone, itabi po muna natin yung motor para hindi tayo nakakaabala sa mga dumadaan sa kalsada. At sana po yung mga nagda-drive ng sasakyan na gumagamit ng cellphone, iwasan po nilang mag-cellphone habang nagda-drive para rin po sa kanilang kaligtasan. Ito po ang advokasya ng uh, Kalikasan. Ako po uli si Antonio Javier, nagpapasalamat.
Hi, good morning po sa inyo lahat. Ako po si Randolph Ricafort, isa po sa member and officer ng Kaligkasan. Ito po ay isa po sa mga sampung advocacy support ng ating P N P. So paalala po para sa ating mga bikers, uh, paggamit po ng ating pangunahing kalsada, sa paggamit po ng bisikleta, unahin natin siyempre yung ating tamang gear at kasuotan mula sa ating ulo, helmet, tamang kasuotan at tamang sandalyas komportable sa pagbibisikleta. At ganun din, check natin yung kondisyon ng ating mismong bisikleta. Ngayon, sana po suportahan po natin ang ating uh, pagiging volunteer. Sa mga gusto pong sumapi sa amin, uh, pwede po ninyo kaming lapitan para maging member po ng aming uh, advokasya po. Muli, marami po salamat. Magandang umaga po sa inyo.
Ang kulit. Kakapagod.